Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Magandang araw, ako si Jun Harion at ito ang Pwersa Balita Ngayon. Para sa headlines ng ating balita, Pangulong Bongbong Marcos nanawagan ng pagkakaisa sa gitna ng mga hamon na kinaharap ng bansa.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng pagkakaisa sa gitna ng mga hamon na kinaharap ng bansa. Binigyan din niya ang kahalagahan ng pagtutulungan upang malampasan ang mga pagsubok at maisulong ang kaunlaran ng Pilipinas. Hinimok niya ang bawat Pilipino na magkaisa, magtulungan at magmalasakit sa isa't isa upang makamit ang layunin ng bansa. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagtutulungan, mas mapagtatagumpayan ng bansa ang anumang hamon at mas mapapabilis ang pag-unlad.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Bisitahin ang aming website at social media channel para sa mga balita at iba pa. Ako si Jun Hariot at ito ang Pwersa Balita Ngayon.
Pwersa Balita.